Ika-72 Kabanata. Ibigay mo sa hari ang iyong mga kahatulan, O Diyos, at ang iyong katuwiran sa anak na lalaki ng hari. Kanyang hahatulan ang iyong bayan ng katuwiran at ang iyong dukha ng kahatulan. Ang mga bundok ay magtataglay ng kapayapaan sa bayan, at ang mga gulod sa katuwiran. Kanyang hahatulan ang dukha sa bayan, kanyang ililigtas ang mga anak ng mapagkailangan, at pagwawaray-warayin ang mga aapi. Sila'y mga tatakot sa iyo habang nananatili ang araw, at habang sumisilang ang buwan sa lahat ng salit-saling lahi. Siya'y babagsak na parang ulan sa tuyong damo, gaya ng ambon na dumidilig sa lupa. Sa kanyang mga kaarawan ay giginhawa ang mga matuwid, at saganang kapayapaan hanggang sa mawala ang buwan. Siya naman ay magtataglay ng pagpapakapanginoon sa dagat at dagat, at mula sa ilog hanggang sa mga wakas ng lupa. Silang nagsisitahan sa ilang ay magsisiyukod sa kanya, at hihimuran ng kanyang mga kaaway ang alabok. Ang mga hari ng Tarsis at sa mga pulo ay mangagdadala ng mga kaloob. Ang mga hari sa Sheba at Seba ay mangaghahandog ng mga kaloob. Oo, lahat ng mga hari ay magsisiyukod sa harap niya. Lahat ng mga bansa ay mangaglilingkod sa kanya. Sapagkat kanyang ililigtas ang mapagkailangan pagka dumadaing at ang dukha na walang katulong. Siya'y maaawa sa dukha at mapagkailangan, at ang mga kaluluwa ng mga mapagkailangan ay kanyang ililigtas. Tutubusin niya ang kanilang kaluluwa sa kapighatian at karahasan, at magiging mahalaga ang kanilang dugo sa kanyang paningin. At siya'y mabubuhay at sa kanya'y ibibigay ang ginto ng Sheba, at dadalangin ng lagi siya ng mga tao. Pupurihin nila siya buong araw. Magkakaroon ng saganang trigo sa lupa sa taluktok ng mga bundok. Ang bunga niya ay uugang gaya ng Libano, at silang sa bayan ay giginhawa na parang damo sa lupa. Ang kanyang pangalan ay mananatili kailanman. Ang kanyang pangalan ay magluluwat na gaya ng araw, at ang mga tao ay pagpapalain sa kanya. Tatawagin siyang maginhawa ng lahat ng mga bansa. Purihin ang Panginoong Diyos, ang Diyos ng Israel, na siya lamang gumagawa ng mga kababalaghang bagay. At purihin ang kanyang maluwalhating pangalan magpakailanman, at mapuno ang buong lupa ng kanyang kaluwalhatian. Siya nawa at siya nawa. Ang mga dalangin ni David na anak ni Isay ay nangatapos.